Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Okay, so for today's afternoon, we will be having another conversation and discussion. But before that, let me just thank you with all my heart, with all my soul. Thank you, thank you very much because we are almost near to 5,000 subscribers. Okay? So ano na lang yata, you know? It's more than 20 subscribers na lang, and then we will be reaching that 5,000 subscribers. And thank you also for all the viewers, no? Thank you for watching all the videos and conversations. Your messages, no, really make my heart full, no? Thank you, thank you so much, no? Okay, so without much further ado, let us just talk about one topic that is quite ano no, sentimental, no. Siyempre sa atin din, all of us Filipinos and other nations also, no. With regards to isang ano kasi, no, there is one broadcaster, no. Last week yata 'yon, no. There was one broadcaster who were killed, no, who were killed by gunman. Okay? Yung ano na yon, yung broadcaster na yon, nasa office niya eh, no? Yung parang <laughs> office niya, yung ano, yung broadcast office niya, yung studio niya kumbaga, no, nandun niya. Actually, naka-FB live pa yon. Okay? Ang pangalan nun ay si Johnny Walker. Okay? <laughs> Si Johnny Walker Jumalon, no? Sa ano yata yon, bandang Negros, Negros, bandang Visayas, kumbaga. Alright? So nagbo-broadcast siya, naka-live siya, okay? And then all of a sudden, biglang may pumasok sa pinto niya, no? Sa ano, nagulat siya, no? Binaril siyang gano'n, no? Oh, ayun. And then, siyempre nagulat lahat, no? Pati tayo, nagulat po tayo kasi sa mga panahon ng ngayon ay dapat wala nang ganyan, no? Kasi dapat, ewan ko, hindi ko po alam talaga, no? Bakit nangyayari yung mga ganyan, no? Siguro dahil sa ano, pera-pera din lahat, eh, no? Something like that, okay? So, yun, namatay nga po siya dahil nga po sa ano, sinugod sa ospital pero DOA, dead on arrival ang nangyari. Okay? Tapos pagkatapos po nun, ayan, siyempre nagulat ang lahat, no? Pati po tayo, no? Nailibing na po siya, no? Nailibing na yata siya kahapon. Pero ito po, inassure po ni Pangulong Marcos, no? Na magkakaroon daw ng justice, hustisya kay Johnny Walker Jumalon. Okay? Yan, that he will get justice.
Okay? Now, ang tanong po natin, no, para naman po makapag-comment kayo, no? Siyempre, mahalaga po ang mga komento nyo, no, sa ating programa. Tatandaan po natin, always remember that this particular channel is your platform also. This is your channel also. Kaya nga po, we appreciate all the comments that you are writing it there, no? Negative man yan, positive, whatever it is, wag lang tayo magmumurahan, wag lang magrerespetuhan lang po tayo, no? Okay? Siyempre tayo, hindi naman po tayo perpekto, hindi naman po natin alam lahat, pero ngunit ano po tayo, no? Nagre-research po tayo, nagbabasa po tayo. Ito, alam na po natin yung mga politika na yan, no? Mga politiko, politika na yan. Kaya alam naman po natin ang mga sinasabi natin at sasabihin natin sa inyo. Okay? Eh, minsan inaamin din po natin kung nagkakamali po tayo, no? Platform niyo po ito. Okay? So again, ang katanungan natin, ano ang iyong reaksyon sa pangako ni Pangulong Marcos, PBBM, na makakamit ni Johnny Walker ang hustisya? Not only kay Johnny Walker, but yung family niya. Naiwanan eh, no? Ayun ang mahirap. Pag kunwari namatay, naiwanan yung family, no? Ayun ang mahirap. Lalo na ganyan pang mga kalagayan ng ang pagkamatay, no? Sobrang hirap po nun. Okay? Ayan. Kaya po mag-iingat-ingat po tayo, no? Kahit yung mga vlogger na yan, kahit tayo-tayo rin, no? Mag-ingat po tayo. Sana po wala na pong mga mangyaring ganito sa mga hinaharap, no? Sa mga future natin, no? Magmahalan na po tayo. Let us love one another para kumbaga, no, wag na tayong magganyan-ganyan, no? Mahirap naman po yan. Ano naman ngayon kung opinionated yung tao, walang problema naman yun. Hmm? Eh di pag gano'n, idemanda mo. Wag mo nang patayin. Kumbaga, no? O, sabi kasi nakapasok po yung mamang yon dahil ang akala po ng gwardiya ay ano, no? Hingi ng tulong, no? Eh nung pumasok na, ay ano na. Okay? Pero may kinuha yata sa kanya. Hindi ko alam kung alahas o cellphone, parang gano'n. May kinuha sa kanya, no? Pero ano yun, ha? Minsan inaano nila, no? Para ma-divert yung attention, may divert yung scenario. Kasi baka akalain, ano, personal, di ba? Ay, hindi personal pag nanakaw, something like that. Pero baka binayaran yun, no? Ang dami pong nangyayari ganyan ng mga broadcaster natin. Kaya ingat-ingat din po tayo, no, mga kaibigan ko. Sige po. Hanggang dito na lang po tayo, no? So marami pa po tayong pag-uusapan. If you are not yet subscribed to our channel, please do it so that we can be able to maintain and sustain this channel. No, believe me, okay, if there is a chance, okay, that I could be able to support your channel, okay lang, no? And then if you have some ano, no, announcements, no, please message me also, no, doon sa ating mga media platform, sa ating ibang media platforms, kumbaga, no? If you like to have collaboration, okay lang po, no? And if you want to donate also, no, to our channel, and siyempre pag ano, mag-promote tayo, no, doon sa YouTube or non-YouTube, ano ba, okay lang po, no? Try to contact me.
Okay? So parang ano na, parang ano tayo, no? So parang running 10,000 subscribers tayo, no, next year. Sana po, no, ma-attain po natin 'yan, 10,000 subscribers. Marami pa po tayong pag-uusapan, no, sa politika, sa ekonomiya, sa lahat ng technical, no, technical kasi ano nga po ako eh, professor din po ako sa computing here in the Philippines. Okay? So hanggang dito na lang po mga kaibigan po. Kaibigan ko, again, this is Allan Burgos with the hashtag WokwithLan channel. Thank you so much, and God bless you all. Bye-bye.